Jesus Nazareno nakakrus. Camarero, Lily and Ambrosio Family, Barangay Libod Uno. Pinasan ni Jesus ang krus hanggang sa bundok ng Kalbaryo. Ipinamalas niya sa atin na mahirap ang daan tungo sa kaligtasan. Ang unang hakbang upang matamo natin ang kaligtasan ay ang pagbabagong loob. Ito ang iniaaral ni Jesus. Magsipagsisi kayo sapagkat maghahari na ang Diyos. Ito ang ibig sabihin ni Jesus nang ipahayag niya, kung ibig nino mang sumunod sa akin, talikdan niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus.
As we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
San Nicodemo, Camarero, Mr. and Mrs. Gerardo M. Atienza, Jr.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death.
and Family, Barangay San Juan.
Amen.
Si San Nicodemo ay isang Pariseo at pinuno ng mga Hudyo sa Jerusalem na ipinapalagay na kagawad ng Sanedrin. Isa siyang lihim na alagad ni Jesus. Noong mamamatay si Kristo sa krus, sumama siya kay Jose ng Arimatea, dala ang pabango, upang kunin ang bangkay ni Jesus. Bago ilibing, pinahiran nila ito ng pabango at binalutan ng mga kayong lino ayon sa kaugalian ng paglilibing ng mga Hudyo.